Ready, go!
Maging magandang araw, mga baryador. Isa na namang pinagpalang araw ng pagkakataon o paghahunting ng barya o sa pagpangolekta mula sa sirkulasyon. So thank you. Nga pala sa mga nag-comments, basahin ninyo na ang mga sagot ko sa at response sa inyong mga komento sa lahat ng mga nag-subscribe. Thank you so much sa inyo at sa mga nag-share video natin. Also po, don't forget to hit the bell button para updated tayo sa mga new video na akin pong i-upload. Okay po, thank you. Nais ko pong magpasalamat sa Diyos na Ama na lagi tayong ginabayan sa lahat ng oras. Iniligtas tayo sa kapahamakan. At binigyan tayo ng araw-araw na magandang kalusugan sa ating pangangatawan at sa pagpalantaya, papanampalataya tayo sa kanyang espiritu. So, thank you. Thank you, Lord. Thank you, Panginoon, Ama. Andito kami ngayon at amin pong tatalakayin itong amin pong koleksyon na barya. So, thank you sa mga subscriber. Ito ay 1943 1 penny George 6. Dito, barya na ito ay halos old na talaga dahil Second World War pa ito. Pira na lubos natin na maunawaan o makilala, punta tayo sa kanyang pictures. So, direct to the point po tayo. Panoorin nyo mula umpisa hanggang dulo. Maiksi lang po ang video natin. So, pictures natin, issuer is Australia, King George 6. Yan po, si King George 6. Year 1938, 1948. So may 10 years ito nga ginagamit sa circulation. Composition, bronze. Kaya medyo mapula-pula ang kulay. Weight nito is 9.45 grams. Diameter 30.8 mm. Thickness 1.75 mm. Shape is round po sa atin pong barya. So ang atin pong barya is 1943 1 penny George 6. Obverse. Portrait of King George 6 facing left. Ayan po, makita natin sa obverse. Reverse naman, ito yung reverse.
Kangaroo facing left with the date of the right, the denomination below and the country name above. So yan po, Australia, penny below 1943 at saka pictures na kangaroo facing left. So engraver nito si George Crocker Gray. Each is smooth sa atin pong barya. Yan po, wala pong guhit-guhit ang atin pong barya. Units sa mints ito ng Melbourne, Australia. Yung hawak ko is Perth Mint, means with dots. Kasi may dots po ito. Yan po, makita ninyo. Andito sa after penny, mayroon po siyang dots. So ito'y tinatawag na Bombay Mints. So sa 1943, maraming presyo. Kaya pag hawak mo nito is 1943. Ito'y rare coins na penny George 16. Kaya mayroon ako isa. So pinagpatuloy ko pa ang pagpangolekta nito sa atin pong sirkulasyon. So ito ay naka-display sa eBay. Mayroong presyo sa eBay pala ito. Titingnan natin mamaya. So dito tayo sa presyo sa Numista. Ito sa eBay mayroon $64.99. So yun po naman ay mayroon din pong $76.70. So Filipino money yan, convert natin is 3,800. So napakataas. So yung year, wala pa ang year 1943. Ang mataas nito ay 1943 penny. So may hawak na 1 penny George 6. Kung gusto niyo ibenta, so mag-comments kayo sa comment section. So titingnan natin ang presyo ng 1943 sa Numista. Tingnan natin sa Numista kung magkano na sa Numista ito. 1943. Yung hawak natin na pera is 1943. Ayan po, 1942, 1943. Ayan po, yung hawak nating pera, Melbourne Mint. Sinabi ko sa inyo ay Melbourne Mint po yung pera natin. Good niya is 760, very good is 19, fine is 44, very fine is 55, extra fine is 180, EU almost unsecurated is 830. So napakataas ha. Sa Perth Mint naman, 1 dots after penny, 15, good. 1943 pa rin siya, very good, 38, fine, 38, very fine, 69, extra fine, 100, EU 230. So sa Perth Mint, 1 dot penny is 1943 Bombay, 8%. So ito'y 8% ang ginawa nitong sa atin. So napakataas to ha, kasi nag-price na ng EU ng 830. Kaya lang hindi na tayo EU. Mababa na ang presyo natin, pero per mint. So Titingnan natin sa EB kung magkano presyo sa display nila dito. Ayan po, sa EB may nag-display dito, ayan. Australia 1943 Penny Coin George 6, katulad sa barya natin ha. Ayan po, Penny Coin. Yan po. So, ayan po ha, pinagtatabi ko na. Right now in EB is 83.59. So napakataas ha. Sa 10 is 5,000 na. So times mo nasa 20 plus po ito. So 59 nasa 21,000. So napakataas ang presyuhan sa EB. So yun po ang presyuhan. Yun naman po ay depende sa may-ari yan kung gusto niya talaga na gano'n ang presyo. Yan po ha, right now in EB 1943. Ito din yung barya natin is 1943 din po. So yun po. Malinaw po. Ang atin pong barya ay tukma po doon sa inano sa EB na mataas ang presyo. So huwag kalimutan. Gawin mo lang ang gagawin mo kung mag-comments ka sa comment section. Be sure na kapag subscribe ka para ma-notify ka kaagad kasi mayroon tayong notification column. So pag nag-subscribe ka, ma-notify ka kaagad. Madali nating sagutin ang iyong mga mensahe. Kaya maraming hindi nasagot yan kasi hindi nag-subscribe. Hindi natin ma-notify yung kanilang mensahe. So yun po, share sa friends natin, hit the notification bell at share sa mga friends, baka mayroon po sila. So God bless you all. Bye-bye. Thank you.